Ayan, good morning po. Ngayon po is pupunta po tayo doon sa sinasabi ko sa inyong farm. Kasi nga, naglilinis po sila doon para makita po natin kung ano na po yung development <laughs> doon. So, bali, dito lang naman po yun sa aming likod. So, pupuntahan po natin. Ayan. Para makita din po ninyo kung ano po yung progress ng farm na sinasabi ko sa inyo nung last vlog ko. So, ayan. Dito tayo dadaan sa may court. Ayan. Court tayo dadaan. Malapit lang naman. So, ayan. Dito tayo. Ito yung um, amenities dito. Court. At saka yung, ayan. So, dito tayo dadaan. Okay. So,
Diyan. Ayun, oh, bin- mga basura.
ayan.
Ayan namin.
So, ngayon nililinis po nila dito. Sobrang dami pong basura. So, dapat malinis to kasi minsan may mga ahas. Ayan. Ayan, si Kuya Payat. <laughs> Nililinis na talaga dito. Ito yung farm na sinasabi ko sa inyo. Farm namin to. Ay, nangkin talaga. So, si Kuya Payat, ayan, siya yung nag-asikaso dito. So, itutour ko po kayo. Dito po, yung nalinis na po talaga nila. Kasi dati, dito is talagang marami pong ano. Ayan, si Tatay. Hello, Tatay. Ayan.
Parang malinis.
Opo. Ayan. Bali, sa likod po ito ng subdivision. Ayan. May mga tanim na dito. Ayan. O, di ba? Gumanda na. Tapos, eto, ayan, may bunga na ang ampalaya. Ayan.
Yung mga, mga, mga bato na sin, ano yan, okra yan.
Ah, okra to.
Okra na yan.
Ah, ito okra.
Tanim yan.
Ayan. Sis! Tubig! Hindi, papatayin.
Ayan, kung makikita nyo, creek na po ito. Diyan. Pero may mga, ano naman, inaano na nila to. Kasi doon, medyo malayo-layo pa naman. Meron na doon parang, alam ko, ilog. Ayan. Mahirap na mapupunta po tayo doon. So, ayan. Ito po yung una po nilang ginawa dito. Ayan, may mga mangga na nagtatanim ng mangga, niyog, um, malunggay, tapos saging, ayan. Tapos meron naman dito, ano to, kalamansi. <laughs> So, ayan, ayan yung likod. Diyan yung bahay namin. Ayan. Sige, try mo nga. Talagang sinadya. <laughs> Ano ka, sinasadya mo? <laughs> Ewan sa'yo. Ayan, nagdidilig si sis doon. <laughs> Sinasadya mo. Ewan sa'yo, oy. Bahala ka sa buhay mo. <laughs> Nagdidilig daw siya, tapos pinapalampas. Hindi nga tinatamaan yung dinidiligan. So, ayan. <laughs> Sorry ka, nasa malayo ako. <laughs> Hindi mo ako mababasa. <laughs> Akala mo ha. Nandito ako sa may kubo. Ayan, merong nakabantay na aso kasi minsan may pumupunta dito. Ayan. So, ito yung sinasabi ko talaga sa inyo na farm. Ayan. At least, di ba, kahit ganyan ang nangyayari, dapat linisan din po natin kahit um, sa likod na po ng subdivision para po kahit papano, hindi po tayo, kasi minsan marami pong ahas. Ayan. So, meron din po da- tayo ditong tanglad. Ayan, ito yung nyog. Ayan. Pupuntahan na po natin sila. Tapos ito, ayan na oh. Yung ampalaya. Ayan. Ito, ano yan, rambutan. May tinanim din ditong mga rambutan. Ayan. So, bali, dito, ito yung likod namin. Ayan. Diyan. Tapos, sinakop na nila talaga na linisan. So, may tanim mo dito, may mga okra na dyan. So, nagbinhi na sila ng mga okra. So, ayan, ang masisipag naming mga tatay. Ayan.
Ayan po. Kung makikita po natin, ayan, medyo talagang loop na po talaga siya as in. Pero dito, meron pang bahagi na ano. So, titingnan natin sila dito. Ayan, si tatay at saka si kuya.
Meron kami manidoro dito. Lalagyan namin ito sa ubo para pagdidilig.
<laughs> Ang ganda na. Hindi na maano. Ayan, inanuhan na nila yung mga saging na hindi na pwede. Ayun yung ano, um, um, papaya.
Wala pang ano yun.
Wala pang hinog. Pero okay lang yan. Ayan, may mga punla sila. Ayan. Ayan, itatanim yan nila. Tsaka to, oh. Ito yung malunggay.
Kasuman, no?
Tinatanggal na nila yung mga hindi na dapat. Ayan. Kasi ginagawang tapunan dito ng mga tao. Kaya lilinisin para maging maayos ang likod ng subdivision para iwas ahas kasi may mga ahas. Ayan. Marami rin pala ditong ano, malunggay. Ayan, ang dami na nga ano, oh, ang daming ma-, ah, alam nyo na kung ano yan. Saging saba. Tapos ito, pinuputol na kasi nga, syempre, para iwas din kasi nakuhaan na to ng mga saging before. Ayan. So, ayan, nag-ano na sila. Dinadala nila doon. Ayan, tinatambak lang nila. Fertilizer din yan. Yan, ang masisipag na mga tatay sa subdivision. <laughs> Mga malalakas. <laughs> Pag nagkakaisa lang talaga, yan, maganda. Ayan, oh. Dito may mga rambutan. Ayan, rambutan yan. Nagtatanim ng rambutan. Ayan. Ang dami yan. Mas maganda kasi pag nagtutulungan, maganda yung likuran. Ayan, ang rambutan. So, hopefully after six years, makakaani na.
Ganito yan.
Oh, hanggang doon pa?
Oo. Yan, may daan yan dyan.
Tapos kayo lang ang nagagawa.
Oo. May kapatid ko minsan pag ano, wala ako.
Ba yan? O, di ba? Yung masisipag, sila-sila lang. Ang dami-daming ano dito sa subdivision. Hindi man lang tumulong.
Dito.
Hanggang doon yan.
Sige, puntahan natin.
Doon pa sa kabilang dulo.
So, bali, hanggang dito po ang lilinisan po nila kasi tingnan nyo po, oh, ginawang tambakan po talaga. Dito tinatapon. So, ang gagawin po nila is lilinisin po nila to nila kuya at saka nila tatay. Kasi nga, para naman sa kabutihan po ng subdivision. Ayan. So, pupuntahan po natin, tabi-tabi po. Pupuntahan po natin. Ito, dito. Ayan. Puro mga saging. Ayan. Ayun, oh. Ang sarap po. Nakikita niyo, oh. Ayan. Tapos may mga tanim dito na mga kamuting kahoy. So, dati talaga, nag-ano na talaga sila dito. Kaso nga lang, ngayon lang nila nalinis. Nga may kubo-kubo. Pero, parang yung kubo na dyan, doon na. Yung doon banda. So, ayan. Dapat na talaga malinis. Kasi nga, pag hindi ito malinisan, ay nako, nakailang ano na yung mga pusa namin ng ahas na nakikita. So, malawak talaga to kasi buong subdivision. So, hanggang doon pa. Hindi na tayo pupunta doon. <laughs> Ayan o, may mga tanim na talaga. Before talaga, nagtatanim na sila dito.
Ay, saging na pula.
Alin?
Doon. Doon sa kabila.
Saan? Saan?
Dito ang talo.
Saan po? Ah, dito.
Ah, yun oh.
Dito sa taas?
Hmm, ito, ito. Ayan lang.
So, titingnan natin yung saging na pula.
Akyat yan.
Meron.
Ayan yan dito.
Ayan. Tinuro sa atin ni Kuya Payat ng saging na pula. Asan niya? Saan? Doon pa sa unahan?
Ayan yan. Ito. Ilapit pa doon. Ayan yan.
Ayan?
Oo.
Ah, okay. Ayan, may aso din doon. May kubo din. Ayun, ang ganda. Diba, saging na pula. Ayan po, oh, kung makikita po ninyo. Ayan, yung saging na pula. Ang galing. Bukod sa saging na saba, mga saging-saging, may mga saging pa talaga. Ayan po yung dito. Ayan, may kubo-kubo din doon. Tapos, mga kawayan na yan. Ang dami. Kaso nga lang. Ayan.
Ito, may mga tanim din dito na mangga. Tapos hindi ko alam kung ano to. Kung anong puno to. Pero tinatanim. Ayan, oh, ang galing. O, di ba? May mga saging talaga marami. Tapos may papaya din dito. O, di ba? Mas maganda yun na ano eh. O, may mga kamuting gapang din. Ayan. Yung kamuting gapang. Kaso hindi na naanuhan to. Ito, kamuting kahoy. So, hanggang doon pa talaga to. Ang lawak po talaga. O, diba? Lawak na aming farm. Tapos ngayon, sila Kuya Payat ang nag-aasikaso. Ito naman, alam nyo na kung ano to. Ito yung nilalaga ko everyday na iniinom po natin para naman kahit papano makatulong po sa atin. Ayan, o, ang daming saba. Ayan, di ba? Mm. Oh, di ba? Ang daming saba. So, ito po yung sa likod po namin, pero malayo na. Doon, doon pa po yung sa amin. Ayan, bababa po tayo. So, ayan. Huwag na tayo bumaba talaga doon kasi baka tayo ma-impeach. Pero, ayan. Ano lang talaga, slope na talaga siya. Doon na talaga meron. Ah, wag na tayo pumunta doon, may aso. <laughs> So, ayan. Balik na tayo doon. Ang dami talaga. Oh, di ba? Ayan, naglilinis na po talaga sila para maiwasan ang mga anik-anik. Ang dami dong ano, saging na saba.
Mm.
Malapit na.
Saan?
Doon. Pumunta ko doon, eh, pati yung saging na pula, pinuntahan ko. Ayan, si Kuya Diego.
Ito, hindi mo nakita yung ahas.
Ay, wala.
Talipas sigurado.
<laughs> Ah, ang sarap lang dito. Ang daming saging, oh.
Ito yung saging na to, may mga buto kasi bunga nito.
Ah, yan. So, parang ano, hindi, hindi siya saba.
Parang saba pero may mga buto madami.
May buto.
Kaya, oh.
Kaya tatanggalin na lang. Mabuti sana kung saba siya, no?
Mm. Yun naman yung bunga, ganyan, no? Kaso, yun, oh, walang laman. Tapos pag may laman, yun, maraming buto.
Mm. So, ganyan siya. Ayan, pangit nga.
Marami itong ganito doon sa baba na itanim ko na ano. Ganito,
Ayan oh, ito. Mayroon na kami nitong napahinog. Ang dami. Yan, malinis na. Simula doon sa dulo. Hindi pa kayo nakaka one half kuya, no?
Nang linis.
Mm-hmm.
Di pa, ito pa lang.
Kaya nga eh, ang layo pa kasi doon. Kaya tinan nyo po, oh, ayan. Pinagtatapunan nila dito. Kasi dyan, malapit yung gate. So, madali lang nilang maitapon. Kaya ngayon, nililinis nila para wala na magtapon.
Hanggang sa pagka nalinis na, ayun, pinupuntahan namin.
Mm. Maganda na nga eh. O,
Sukal yan dyan dati. Nakakatakot talaga pagka ikaw lang mag-isa.
dali, yung ano doon kuya, inyo yun. Yung kubo.
O yung kubo na yun, saka itong kubo.
At saka yung doon. Ah, kayo na nag-ano talaga. Di man lang. Dapat ano, nagkakaisa din no.
Wala dati kasi ano, walang, basta na lang tatapon ng basura, tapon ng tapon, walang ano. Ngayon, hindi na sila pwede.
Ah, butit na isipan mong ano, na mag ano talaga dito, maglinis.
Kailangan kasi, di ba, mag gaya ng gubat, mapasok yung
Mm. Ang ahas. Yung pusa nga namin, ang dami nakukuhang ahas na ganyang kahaba.
ngayon. Ngayon, hindi na sila malinis na nga na ito.
Mm. Yan.
Nakalusot kasi dyan sa butas.
Ang ganda pa naman.
Dito, no, nakaraan.
Meron?
Kubra.
Oh?
Oo.
Malaki.
O, kasama yan. Si ano, Diego.
Malaki.
Ah, uh, malaki kunti dito. Ganyan na.
Grabe pa naman pag cobra. Grabe.
Siguro mga ganong haba na siya.
Hala? Mahaba na talaga.
Yan, marami doon sa baba. Meron pa. Hindi naman na ano. Nagtago naman, parating na ako.
<laughs> Natakot na sa'yo. <laughs> Natakot sa'yo yung mga ahas. So, ayan, tingnan niyo po. Ayan, oh, ganda. Tapos, ito yung ano, papaya. Ang dami ng bunga. Pag inaalagaan talaga. Ayan, diba? So, ito po, sa likod po ng aming pong subdivision. Pero wala tayong magagawa. Tatlo lang sila ang gumagawa <laughs> dito. Pero at least, kahit ganun, pag nagtutulungan, oo, five to six.
Ito, siguro mga limang taon. Pinaghalo ko na eh. Rambutan at saka yung
Maganda na yan para may ma-harvest tayo soon.
pinagsama ko na para pag nagbunga, mabenta na.
So, bayanihan to ng tatlong ano, tatay. <laughs> Ang sarap lang dito. Kasi doon banda, medyo mahangin. Ayan. Meron ng tanglad, lemongrass. Yeah, ano to? Yeah, ano to?
Eh,
Yan.
bayabas.
Ah, bayabas?
Hmm.
Bayabas daw. Iba naman ang ano, dahon.
Bayabas nga.
Ah, eto.
Ano, duhat.
Ah, ayan, ito, ito yung bayabas.
Ayan ang bayabas.
Oo, ito yung duhat. O, di ba? Ang galing. May kanya, may kanya-kanya silang ginagawa. Si tatay dito naglilinis din. Si tatay is from Bicol. Di ba, tay? Taga Bicol po kayo?
Pangasinan ako.
Ah, Pangasinan kayo. Sino taga Bicol?
Hindi ko.
Ah, Missus Ayan.
Ikaw, anong province mo?
Samar po.
Dugay ka na dire. Dugay na, no?
Um, matagal na po.
Dugay na ba?
Mm-mm.
Dami ko rin yung kasamang sikyo noon.
Ah. So ito, ayan, nagtanim na rin sila dito ng mga puno. Ayan. O, di ba? Ito langka. Ayan. Ayan. Ito yung dulo. Ito na yung dulo dito. O, di ba? Kung hindi ito inanuhan, nilinisan. Kasi ito yung mga basura before. Eh. Ayan. Nakikita nyo yan. O, nagtanim ng mga saging dito kasi doon madaming sagingan talaga. So, ayan. Ayan. Diyan ang bahay namin. Sa may, ayan, oh, may kalamansi. Ayan. At saka guyabano. At meron din kaming tanim na dragon fruit. Ito yung mangga. Ito may binhi pa ito. Ito yung mga natirang mga rambutan. Ayan. So, dito, malinis na. Ayan yung kubo nilang bago na tinayo. O, diba?
May tubig talaga doon kasi naririnig ko yung lagaslas ng water. Di ba? Soon, magiging okay na po itong lahat. Galing. Ito na yung ampalaya. Ayan, may mga bulaklak na siya. Ito may bunga na, may bulaklak pa. Niyog. Ito kinuha namin doon sa farm. Tapos tinanim dito yung mga niyog. Ito kalabasa. So, ayan po. Ito po yung aming munting farm. Tapos ito, ito mga to ginawa para dyan. Pag lalaki na sila. O, dito sila pupunta. Parang bahay nila. So, ayan. Ang aming munting farm. Diba? Oh. Ayan. Malinis na siya. Yan, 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 yan. Ayan po. Ito po yung sinasabi kong farm po dito sa likod po ng aming subdivision. Ayan. Maganda na po kasi inaayos na po nila. So, maraming maraming salamat po. Dahil sa tatlong nagtulungan, naging malinis po ang likuran. O, di ba? Ang ganda. Kinakailangan maging concern lang po tayo para may mangyari po na maganda. Kagaya po nito. Kaya ayan, nangyayari po ang mga dapat mangyari pag nagtutulungan. So sa lahat po, thank you, thank you very much po. Maraming maraming pong salamat.